Aries, sino ka ngayong araw? Gabay ng kapalaran, tapang at matatag na damdamin. Matapang ka at buo ang loob mo. Sa araw na ito, kaya mong harapin ang mga hamon o isang pagsubok ng walang takot. Tinatahak mo ang landas na hindi kayang lakarin ng iba. May tiwala ka sa iyong sarili, kaya mahalaga ang bawat hakbang mo. Pakinggan mo ang damdamin mo. Kapag ang puso ay kalmado at ang isip ay malinaw, kahit mahirap ay nagiging magaan. Ngayon, hindi ka lang matapang, ikaw ay inspirasyon. Taurus, sino ka ngayong araw? Gabay ng kapalaran, pasensya at lakas ng loob. Ngayon, gumagalaw ka ng dahan-dahan pero sigurado. Hindi ka nagmamadali, at ito ang lakas mo. Masipag ka at umiiwas sa gulo. Ang gusto mo ay makabuo ng matibay na kinabukasan. Payapa ang pakiramdam mo kapag maayos ang paligid. Mahalaga sa iyo ang tahimik na sandali at mabubuting salita. Ikaw ay kalmado at matatag, at doon ka nagniningning. Gemini, sino ka ngayong araw? Gabay ng kapalaran, talino at masiglang enerhiya. Puno ka ng ideya at tanong. Sa araw na ito, gusto mong makipag-usap, tumawa, at matuto. Ang sigla mo ay nakakahawa. Pero marunong ka ring manahimik at mag-isip. Ang matalinong desisyon mo ngayon ay makakatulong din sa iba. Hindi ka lang masaya, ikaw ay matalino. Cancer, sino ka ngayong araw? Gabay ng kapalaran, pag-aaruga at malalim na damdamin. Ngayon, malakas ang pag-aalala mo sa mga mahal mo sa buhay. Gusto mong siguraduhin na ligtas at masaya ang lahat. Ang puso mo ang iyong gabay. Kahit tahimik ka, nararamdaman ang pagmamahal mo. Baka mas emosyonal ka ngayon, pero iyan ang iyong biyaya. Ikaw ay banayad at nagbibigay ng ginhawa. Leo, sino ka ngayong araw? Gabay ng kapalaran, kumpiyansa at pamumuno. Ngayong araw, parang araw ang liwanag mo. Handa kang manguna at magpasaya ng iba. Ang presensya mo ay nagpapalakas ng loob ng nakapaligid sa'yo. Gusto mong ipakita ang kaya mo, pero marunong ka ring makinig. Matapang at mabait ka. Ikaw ay liwanag para sa iba. Virgo, sino ka ngayong araw? Gabay ng kapalaran, pagtutok at mabuting gawa. Ngayon, gusto mong maging tama ang lahat. Maingat ka at nakatutok sa detalye. Napapansin mo ang mga bagay na hindi napapansin ng iba.
Tahimik kang nagtatrabaho pero puspusan. Ang pagtulong sa iba ay nagbibigay saya sa'yo. Ikaw ang nagbibigay kapayapaan sa pamamagitan ng iyong sipag. Libra, sino ka ngayong araw? Gabay ng kapalaran, balanse at pag-unawa. Gusto mong mapanatili ang kapayapaan. Ngayon, mas pinipili mong makinig at magsalita ng mahinahon. Iniiwasan mo ang alitan at pinapakalma mo ang paligid. Makatarungan ka at maunawain. Tumutulong kang magkaintindihan ng iba. Ngayon, ikaw ang tulay ng mga damdamin. Scorpio, sino ka ngayong araw? Gabay ng kapalaran, malalim na damdamin at tahimik na lakas. Ngayon, mas malalim ang nararamdaman mo. Tahimik ka, pero alam mo ang nangyayari. Marunong kang makinig at pumili ng tamang salita. Kahit hindi ka masalita, ramdam ang lakas mo. Marunong kang magtago ng sekreto at magprotekta ng mahal mo. Ngayon, ikaw ang tahimik na lakas. Sagittarius, sino ka ngayong araw? Gabay ng kapalaran, saya at pagtuklas. Ngayon, puno ka ng sigla at kuryosidad. Gusto mong mag-explore, matuto, at ibahagi ang alam mo. Ikaw ay bukal ng positibong damdamin. Gusto ng puso mo ang adventure at katotohanan. Magsalita ka ng tapat at tumawa ng totoo. Paalala ka sa iba na dapat masaya rin ang buhay. Capricorn, sino ka ngayong araw? Gabay ng kapalaran, sipag at tahimik na tatag. Matatag at responsable ka ngayon. Ginagawa mo ang tungkulin mo ng buong tiyaga kahit walang nagpapaalala. Hakbang-hakbang mong binubuo ang pangarap mo. Tahimik ka man, may malasakit ka. Pinoprotektahan mo ang iba sa pamamagitan ng tamang gawa. Ikaw ay matibay dahil hindi ka sumusuko. Aquarius, sino ka ngayong araw? Gabay ng kapalaran, malalawak na ideya at mabuting puso. Ngayon, puno ng kakaibang ideya ang isipan mo. Iniisip mong makatulong at makapagpabago sa paligid. Nakikita mo ang kinabukasan ng may pag-asa. Mabait ka sa lahat, pero gusto mo rin ang katahimikan. Iba ka sa karamihan, at iyan ang iyong lakas. Ikaw ay palaisip na may pusong mabuti. Pisces, sino ka ngayong araw? Gabay ng kapalaran, pangarap at malumanay na lakas. Ngayon, malawak ang imahinasyon mo. Nararamdaman mo ang damdamin ng iba at nagmamalasakit ka. Mapagmahal ka at puno ng damdamin. Minsan, kailangan mong manahimik para mag-recharge, at ayos lang yan. Ang puso mo ang iyong gabay. Ngayon, ikaw ay banayad pero matatag.